Andito na naman kami. Eh, magbe-birthday si Karojel, bibili daw ng ano, ng tupa.
Paa. Paa ng manok.
Tupa daw. Tapos, hahaluan niya ng paa ng manok. Ito yung bilihan sa Harads. Any kind of animal.
Kaya lang, mama.
Wag lang yung mukhang animal.
Kaya lang, ang mamahal dito ng kambing.
Ayan.
Hindi ka, may tag three fifty dito.
May tag three fifty dito.
Ha? Yung maliit?
Oo. Ayan, oh.
Hindi.
Dito tayo. Doon tayo.
Dito tayo sa ano. Tapos,
Yan, diretso lang.
after ng mosque?
Oh, pag bumili kayo dyan, ganyan sa naka-truck, mahal yan.
After sa mosque?
Oo. Yan, ito yung Harads.
Oh, sana.
Diretso lang.
Oh, nagkalat na yun, oh.
Kakanan tayo doon sa ore. Sana.
Kanino mangyari yan, oh.
Saan?
Lumabas na.
Ay, kambing.
Oo.
Di, bumabalik din yan eh.
Ano?
Oh, dahil pinalo siya. Oh, nagkaroon siya ng punishment. Kasi lumabas siya eh.
Nandiyan pala si Rico.
Oh, nandyan si David.
David. <laughs>
Si Haring David, nag-alaga ng ano, oh, kanan tayo.
Ah, akala, akala mo isa yung nasa isip natin, ano? <laughs>
<laughs> Eh, ganyan talaga pag doktrinado. Kasi pag hindi ka doktrinado, hindi mo alam ang istorya.
Akala mo, ano, pastol.
Oo.
Tinira niya si, si Palestino. <laughs> Ayun, sinabi ko yun.
Tinira na si Goliath.
Sinabi ko sa kanila.
Oo.
Sabihin niyo, ang Israel, panggulo. Di ba ang panggulo noon ay ang mga Palestino? <laughs> Nasa libro.
Oo. Diretso.
Diretso?
Oo.
<laughs> Di ba? Uh, gagamitan niyo ng malaking tao?
Tapos wala walang panglaban yung si Israel.
Oo. Oo.
Ang inilabas nila si David.
Wala. Eh, oo. Oo. Ngayon sasabihin niyo yung Israel ay panggulo.
Ayan, kaliwa tayo ka.
Pwede ba?
Oh, pwede yan.
One way.
Oh, pwede. Oh, diretso yan. Oh, sirado man yung doon.
Hindi, ayun.
Kaya, oo.
Ah, ganon.
Ayun.
Eh, parang sarado yun.
Papasok tayo doon sa dalawang plastic.
Hindi harang yun.
Hindi.
Ah, dyan ang bilihan na.
Oo. Takot man sila sa akin. Harangan na, na tayo. Na. Oh, ayan. Oh, mga kaibigan, bukas na yung katayan ng manok. Tapos pasok tayo doon sa malilim.
Tapos yung katayan ng manok, oh.
Doon?
Sala pa nga. Oh, diyan, pasok tayo sa lilim.
Hindi, dito ko masarap.
Masarap ba doon kaysa doon?
Oo.
Saan ba yung katayan?
Ayan yung pula na yan, yung katayan.
Ayun yung kaibigan mo, ano?
Ang ganun ba?
Hmm.
Dito, iba yung lamig dito. Dito tayo.
Sige, good. Ikaw good.
Wala pa naman eh.
Oo.
Madali na lang lumapit doon. Magkakoy.
Mm. Harap tayo dun. Para hindi tayo <laughs> lilingon.
Ah, ganun ba?
<laughs> Pasensya na po. <laughs> Ikaw ngayon ang driver namin eh. <laughs> Okay. O, di ba? Pag nagbukas sila, alam na natin.
Yan.
Ay, sirado pa ang bilihan.
Hmm.
Hindi, nandun na yung ano, yung kaibigan mo.
Oo, mauna na lang ako doon. Mag-chika-chika ako doon.
Ako'y pa.
Oh, dito ka. Baka may...
Bakit kaya sirado? Hindi ba bakasyon nila ngayon? Ha?
Aywan ko eh.
Tay tayo dyan. Sabagay, tagal-tagal pa si Ka Roger dito.
Ay, kung walang ano di. Tanungin mo si ano ah.
Oh, sirado yung ano? Sirado yung bilihan. Bakasyon siguro. Na.
Di ah, mayroon mo kumakalam ka.
Walang pa ngayon sa yero sa taas, o nakapadlak lahat. La. Mali. Ay, sirado man. Habibi, Galbi.
Eh,
Ajasa? Ejasa?
mafi.
Ajasa?
Mafi ga.
مسرح ما في،
Masala mafi alhinyam?
ما في اليوم
Mafi kaman uh, dijaj.
الدجاج ما في.
Siya.
ايد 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 الحين فتحت انا. كيف حالك؟ عيد مبارك.
Alhamdulillah.
عيد مبارك.
Tay tayo dyan.
This wala di mafi hada.
هذا
Meta meta sawi bitsi hada bukra o sino?
يمكن بكره او بعد بكره.
Ah, kali bad bukra.
طيب عندك
Muskila ada mau.
Tukso bay. Tukso bay.
Ha?
Bay tukso.
Buka na, ubad. Buka na, maubos na yung masala.
Wala ngayon. Next.
Next day na lang tayo magpunta eh.
Next day daw ang katayan dito. Next day. Ang katayan. Mungkin tane yung P. Jaded. The judge.
Basta kita to, bet. Wala? Ha? Ah, anak ni Hadiah. Ah, yan eh. Baad bukra sa witi salhuwa.
طيب
Iji, iji hada di judge sa witi salhuwa.
Pugo.
Wala nga, wala siyang ano. Hada!
Sagir-sagir ada hina.
Sige, sige, uh, hada.
Pugo.
لا عندك
Hada mo.
سمان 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 ما في هذا بعدين عند المصريين عند المصري بعدين.
Oh, suma. Ah, hinaktani. Huwa, um, tani niya sa witi sal.
طيب طيب يجي رقم.
Eh, yala sa pran, Edlo ba na?
Serado.
Wala.